Governor Mangudadatu at kanyang buong tickets ng Liberal Party sa Maguindanao naghain na ng kanilang kandidatura ngayong araw. Ang detalye mula kay Eddie Arellano ng PTV Davao.
Nag-file ng kanilang Certificate of Candidacy ang buong puwersa ng Liberal Party Maguindanao sa pamumuno ni incumbent Governor Ismail Toto Mangudadatu kasama ang motto na I am for peace, liberal ako, upang iparating ang kanilang kampanya na maging mapayapa ang halalan sa Maguindanao. Handa umanong pumirma si Mangudadatu ng isang peace covenant kasama ang kanyang katunggaling si dating mayor ng munisipalidad ng Sultan Kudarat, Tucao Mastura, upang masiguro lamang sa panahong ito magiging tahimik ang lalawigan sa eleksyong ito.
Kung kailangan magpirmahan, magpirmahan. At kumuha po ng mga yung mga magagandang position sa gobyerno na pwedeng mag-witness doon sa aming lalagdaan. At ako, makakasigurado po kayo with and the rest of my party mates, itong liberal na to, na kami po, ang aming sinusunod ay kung ano ang naaayon sa batas. At makakaasa kayong walang manggagaling sa aming partido, manggagaling sa akin at sa aking mga kasamahan na pwedeng magdulot or magsimula ng gulo. Yun lang po ang aking pwede.
Sa isyu namang political dynasty ng mga Mangudadatu sa Maguindanao, Sultan Kudarat at ngayong tatakbo sa ARMM ang kanyang tiyuhing si Sultan Pax Mangudadatu, wala namang problema kung tumakbo ang kanyang mga kapatid, mga pinsan at maging sino man sa kanyang pamilya basta ang layunin nito ay magserbisyo sa taong bayan.
Alam mo, itong political dynasty na sinasabi, no, ay hindi naman pwedeng sabihin natin na kesyo ganito, the same family name, at magkakapatid o magpipinsan, ay masama na lahat. Ano? Kaya nga, yung mga tao, hindi rin sila nagsasawang bumoto dahil maganda naman siguro yung kanilang nadadama at natatamasa doon sa atin, sa mga ibang magkakaapelyido. Nasa national ay, minsan napanood ko sa TV, ano, na anim lang daw na pamilya ay nagkokontrola sa Senado. So hindi natin masisi yan. At open naman to. We belong to a very democratic form of government. So everybody has the right to dream and to run for any position. So wala pong nagbabawal. Kaya po, hindi ko pwede bawalan ang aking mga kapatid at ang aking ibang kapamilya.
Dalawang Ampatuan naman ang nasa kanyang lineup, ngunit niliwanag ni Mangudadatu na hindi lahat ng mga Ampatuan ay masama. Ang dalawang ito ay naging biktima rin sa mga Ampatuang naghahari noon sa Maguindanao.
Itong si Dato Yasir Ampatuan, na bukal ngayon, na board member ngayon ng province of Maguindanao, ay siya yung isa sa pinakaunang nabiktima ng Ampatuan din. Pinatay yung kanyang Ng ang kanyang kapatid, at siya naman nakita ko naman, siya naman ay mabait na Ampatuan. Hindi ito masama. Hindi ko na pwedeng lahatin.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Eddie Arellano.